Naniniwala daw etong si Panelo. Siyempre, mga ano yan ni Digong, mga alipores ni Digong, na eto daw na si Mr. Robin Padilla might be our future president. Yan. Ang baba ng tingin nyo sa sarili niyong bansa, Mr. Panelo. Napakababa ng standard niyo po. Napakababa ng kalidad ng isip niyo po. Naturingan pa man din kayong attorney. Talaga, ito yung madalas kong banggitin dati pa na ang pinakamalaking sisi ay doon sa mga taong nasa paligid, halimbawa ni Sara Duterte, ni Digong, ni Robin Padilla. Pinaniwala si Digong na may kakayahan na mamuno ng ating bansa ng mga taong yan. Pilit binibilog na naman ang ulo ni Sara Duterte na kaya niyang maging presidente. E DepEd Secretary pa nga lang, palpak na. Vice President pa nga lang, napakarami ng anomalya. Ay paano pa pag naging pangulo yan? E di warak. E di kawawa talaga ang ating bansa. At ngayon naman, talaga ba? Pati si Robin Padilla, binibilog niyo ang ulo rin na kuno ay kaya niyang maging presidente. Eh ngayon nga, kahiya-hiya siya bilang senador. Bilang senadora ni Digong at ni Quiboloy. Yun naman eh. So talagang malaking dago, malaking ewan ito sa ating bansa kung ganito na ang paniniwala ng mga attorney na katulad na si Panelo. She can now lay a valid claim for a rightful succession to the presidency. Magiging presidente rin ho siya. Maniwala kayo. Absuelto man o makonvict. Yan, sigurado, magiging presidente ng bansa yan. Maliban na lang kung hindi siya tatakbo. Kapag hindi daw kasi tumakbo itong si Sara Duterte, si Robin Padilla ang patatakbuhin na itong mga ulupong ni Digong sa 2028. So, ayan. So, ngayon pa lang, sa mga kababayan po natin, mag-isip po tayong mabuti, ha? Mag-isip po tayong mabuti. Dahil ang basihan na ngayon ng pagiging leader, ang standard na natin ay ang mga katulad ni Mr. Robin Padilla, Mr. Bato de la Rosa, Bong Go, na kung tutuusin, tignan nyo, sangkot pala sa napakaraming patayan din etong si Bong Go at may sarili pang death squad. Eh mano kung ngayon pa lang may madiscover din tayo ng mga kabulastugan ni Mr. Robin Padilla. At ang seste niyan, habang dumarami yung mga katiwalian, kabulastugan at kademonyuhan na nabibisto dito sa mga ito ay lalong lumalakas.
ang kanilang chance na mailagay nga sa pwesto. Ganun kasi ang gusto ng mga kababayan natin, eh, ano, yung mga convicted, yung mga taong sangkot sa mga krimen, yung mga taong may katiwalian, sangkot sa maraming katiwalian. Ganyan eh ang nangyayari dito sa atin. So mag-isip po tayong mabuti. Okay? Hindi po biro ang pagpasok sa politika. Dahil, ano ba'y katulad dito sa amin, ano ho, marami daw dito ang yung aligaga na tumakbo. Kalimitan kasi dito sa amin, dito sa aming lugar, ang madalas na tumatakbo daw dito ay yung mga, okay, yung mga retired na, halimbawa, retired na head of school, retired na ganire, retired na ganon. Ganon ang kadalasan dito na tumatakbo daw. At yung iba, ang rinig ko nga, eto totoo na ang rason kaya tumatakbo ang ilan ay for their income, para meron pang salary, para meron pang income. Naku po, wag ganon. Good luck.